Ano ba? What's up, YouTube? Nandito na kami ngayon sa NAIA Terminal 3. Kakapasok lang namin. Ito, nasa departure area na kami. So, kasama ko yung aking girlfriend at ang kanyang pinsan at pamangkin. Kaway-kaway. Sila ay mga first time travellers sa international. No?
Si Kuya.
Ah, si Kuya hindi. Si Kuya. So, interview to interview para sa mga iisip ko ano ba mga tinatanong ni immigration officer sa mga kinakabahan kung ano ba mga set of questions na tinatanong. So, okay. Interview, interview. Napakaganda naman ng aking girlfriend.
Ay.
<laughs> Oh, sige. Ano, ay, ano ba to? Naka-record. Okay, so, ano yung mga tinanong sa'yo? Unang-una, sige. Step by step.
Hmm. Syempre first time. So, inabot ko muna yung passport tsaka yung boarding pass.
Passport, okay.
Tapos, tinanong kung may work. Sabi ko, meron po. Tapos sabi, kung may proof daw of work. Una kong inabot, company ID lang.
Okay, company ID.
Tapos nakita.
Oh.
Tapos, tinanong ko may COE. So, inabot ko rin yung COE ko. Tapos nakalagay doon kasi yung kung kailan yung date hired. So, sabi ng IO, pagkakita, "Ah, ma'am, matagal ka na pala sa work mo, no?" Sabi ko, "Ah, yes po. Yes po, ma'am." Gumanon ako. Sabi niya, "Anong ano po, anong address ng work niyo?" Sabi ko, so, sinabi ko kung saan yung address ng work. Tapos, tinanong kung sino-sino yung mga kasama. So, sabi ko, kuya ko, boyfriend ko, pinsan ko, tsaka yung pamangkin ko. Tapos, parang naguluhan siya, gumanon siya. Tapos, sabi niya, "Ilan kayo?" Sabi ko, 5 po. Kasama ako sa 5. So, sabi, return ticket. Hinanap. Di, inabot ko yung itinerary, yung printed. Lahat kasi ng documents printed. So, inabot ko naman siya. Tapos, <clears throat> tinanong isa-isa <laughs> yung mga nandun. Tinanong, "Anong pangalan ng kuya mo?" So, sabi ko, "Diyan." Yun nga. Tapos sabi niya, "Sino si Sir Dennis?" Sabi ko, "Yan po yung boyfriend ko." Tapos, yung pinsan ko, kasal na. So, iba na yung apelyido niya. Ang nakalagay na kasi yung married name. So, tinanong, "Sino si Joanne?" Sabi ko, "Yun po yung pinsan ko. Yung Luis, yun po yung pamangkin ko." Tapos nagtaka siya, Paano naging pamangkin? So, sabi naman, yung Luis ba anak nung Joanne? Ni Miss Joanne? Sabi ko, opo, anak po. So, ayun. Tas tinanong rin, sino nag-book ng flight? Sabi ko, ako po. Tapos, okay na. Tapos, parang tinanong din bigla. Akala ko okay na. Tinanong bigla kung yung saan naka-book ng hotel. So, sinabi ko, minention ko kung saan, tsaka yung address. So, yun na. Tas, okay na. Sabi niya, sige ma'am, okay na po. Tas, tinatakan na ako. Tas, pumasok na ako sa gate. Pero, sa lahat ng first time, ako yung pinakamatagal kasi katabi ko yung pinsan ko sa, ano eh, <laughs> sa counter.
Hmm.
So, ayun. Nakakakaba. Pero, syempre, kasi nakakaba kasi ako yung nag-i-interview eh. Yun yung job ko. Ako yung nag-i-interview.
Hmm.
So, ngayon, ako naman yung in-interview. So, yun lang. Confidence lang.
So sa mga <clears throat> nagtatanong, HR recruitment yan na kinabahan sa interview.
<laughs>
Okay. So, to summarize, ang kailangan lang, tingin ko, valid ID, COE, company ID, ano pa ba?
Yun lang yung hinanap sa akin.
Oo.
Kasi baka mamaya hanapin pa yung... Hindi na hinanap yung booking ng hotel eh.
Oo.
Minention ko na lang kung ano yung hotel. Pero baka mamaya hanapin.
Hmm.
So, actually, ang dami bank statement, nag-prepare ako payslip. Tapos leave form ko, pinrint ko, nagpa-manual ako. Tapos lahat ng bookings ko sa hotel, Disneyland, tapos sa Klook, yung mga activities sa Klook din.
Hmm.
Pinrint ko siya, pero hindi na kasi hinanap. So, yung dalawa lang, halos dalawa lang yung na ilabas ko dun sa lahat ng printed copies ko.
Hmm. Hmm, okay. So, di naman pala kailangan na ng mga documents na yun, pero mabuti nang prepare, di ba?
Yeah, prepared lang.
So, wag niyo na isipin na, ay, hindi naman pala tatanungin yung ganito, ay, gaganyan, di naman pala hanapin. Mabuti nang secured, no? Mabuti nang ready, di ba?
Yeah.
Kaysa biglang hanapin, di ba?
Tsaka baka maging reason kasi ng pag-offload. Kasi baka mamaya, eh, meron, bakit nakabook ka pala, tas biglang wala naman.
Hmm.
Mag-present ng confirmation.
Hmm.
So, mas maganda printed kasi pagka nasa phone, parang ano eh, hahawakan pa nila yung phone mo eh. So, ayun.
Basta kabisado nyo yung details ng Yung ano nyo, pupuntahan, gagawin, di ba? Kailan, saan, yan, mahalaga yan, okay? So, tanungin naman natin si Ate Joanne bilang ano bang case nila?
Ate.
Kasi wala si daddy, no? Wala si husband po ni Ate Joanne.
Hmm. Mm.
Ano po ba ang mga kailangan i-prepare kapag anak lang ang dala, wala si husband? Yan. Kasi madalas nangyari yan eh.
Ah, 'pag anak lang yung dala, 'di ba yung sa DSWD, yung travel for minors.
Mm.
Pero kapag parent ka, either mommy or dad, hindi na kailangan.
Mm.
Tapos hindi naman hinanap din yun. Kasi 'pag nag-login ka sa DSWD, lalabas yun, exempted ka kapag mother kasama ng anak.
Mm.
Tapos ang hinanap lang sa amin, ano ba hinanap sa atin? Wala, tinanong lang kung kailan ang balik mo.
Mm.
Wala, kasi ang dami ko rin prinepare eh. Nag-prepare ako ng COE ng asawa ko, mga bank statement namin, yung marriage certificate, yung birth certificate na PSA.
Oo. Mm.
Tapos yun, yung mga hotel bookings, yung sa, ano ba yung insurance.
Sa, oo, yun, sa insurance din pala.
Yun. Insurance wala namang ano, walang hinanap na ano, basta yung sa ticket lang, yung tinanong lang talaga kung kailan yung balik, tapos kung ilan kayo kasama.
Hmm.
Tapos si Luis, hindi na rin naman siya tinanong, ako lang. Ganun lang.
Bah, swerte oh, di
No? <laughs>
Dapat nga siya na lang pa-interview.
<laughs> Okay, okay. So, simple lang din pala sa case naman ni Ate Joanne. So, tanungin naman natin si Kuya. Kuya, bilang nakapag-travel na, ano nung tinanong naman sa'yo ng immigration officer?
Tinanong, ang unang tanong sa akin, sino kasama ko?
Mm.
Sabi ko, kapatid ko, pinsan ko, tsaka boyfriend ng kapatid ko.
Mm.
Tapos, tinanong, kailan babalik? Sabi ko, November 5.
Mm.
November 5 yung flight ng gabi. Ang land dito, November 6 ng madaling araw.
Six. Mm.
Tapos, tinanong kung anong work.
Mm.
Sabi ko, business.
Mm.
Ang unang tanong pala sa akin, kailan huling travel ko? So ako, hindi ko na tanda kasi matagal na.
Oo, yun. Medyo matagal na. Mm.
So, chinek ko yung luma kong passport.
Yun. Pinaghandaan pa rin pala, no?
Oo. So, dapat dala mo yung luma mong passport in case na may mga tatak.
Mm.
Tinignan ko doon, 2016.
Mm.
Sabi ko, 2016 pa po.
Oo.
Okay. So, yun lang yung tanong sa akin.
Mm.
Tinanong ulit, huling tanong, kailan balik niyo, sir? Sabi ko, November 5 po. November 6 dating dito. Sabi nung IO, Hindi po totoo yan. Sabi ko, oo nga po kasi minsan nade-delay. Oh, sige po sir, tingin sa camera.
Yeah, smile. <laughs> So, sa akin naman, ang tinanong unang-una, sino kasama? Same lang din, inisa-isa ko sila. Tapos, pangalawa, kailan ang balik? Tapos, nagbabad lang ng konti sa computer yung IO na natapat sa akin. Eh. Siguro tinignan lang yung record ko. Tapos, ano pa ba? Work, yun lang. Kung saan ako nagwo-work. Tapos, okay na. Yun lang. So, summarization nito, huwag kayong kakabahan kahit first time nyo o basta prepared lang lagi sa documents, di ba? Hindi mo kasi pwedeng i-assume na kung ano lang yung hahanapin eh. So, tsambahan, tsempuhan, at saka huwag magsisinungaling kasi magaling silang magtanong na mahuhuli ka eh kung may kasinungalingan kang gagawin eh.
Interview sa kanila unang-una kasi ito yung unang-una
Tapos, ano pa ba? Yun lang, confidence. Tsaka maging magalang do sa IO.
passport mo pala yung
Pa ba? Yun lang, magiging smooth yung pag-travel nyo kapag na-check-in nyo lahat yun. Okay guys, so sa mga magta-travel, ingat kayo and good luck!